Bilis naman yan. Uy, sabi na nga ba eh, may bus eh. Okay, may bus yan. Ito na lang, napabunga natin ba?
Sige naman.
Paano yan? Atras ka konti. Ay, natakot si kuya. Pinabanti <laughs> yung bus.
Tumututot ka mo.
Akala niya siguro. Akala niya siguro <laughs> makikita. Hindi ko makita side mirror. Oh. O sige, hindi tayo gagalaw dito ngayon. Hindi ko makikita oh. Baka mamaya tinamaan na palang bumper niyan. Sige tayo dito. Ayan. Ayan oh. Okay, inang yan. Tatamaan talaga siya. Ay, ayun niya talagang.
Nakapula kasi.
Ha?
Nakapula pa.
Eh, kasalanan ng guard, ano, ano yan. <laughs> Bahala na yan. Bara na kung bara to. Hindi natin yan <laughs> pwede iabante. Kasi kung iabante natin yan, ayan yung puwitan niya, tatamaan talaga yan.
Ayun, inatras.
Ha?
Yung tricycle, inatras na.
<laughs> Ayan, tricycle. I-atras niya talaga kasi kung hindi niya i-atras, ilabas yung tricycle na yan. Ilabas yung tricycle na yan. <laughs> Nagkabara-bara dito mga bay. Ayan na, nakago na, nakago na.
Ayun na.
Ayaw niya pa rin umabante. Bakit hindi siya umabante?
Hindi na siguro marunong yan.
Ah, di, yung bus, yung bus.
Ayan na.
Parang, maging driver ba yan po kina yan, hindi marunong yan?
Diretso na niya. Hindi, may hinihintay pa yan. Katulad.
Ha?
Hinihintay pa yan ako sa'yo. Pumasok ka lang.
Okay na yan.
Zero, zero talaga.
Wala na tayong magagawa. Kundi
Mabantay ng kaunti.
dapat kasi umatras yan siya. Ayan o, yung ano, yung ano na yan. Yan. Patrasin dapat yan. Yan, umatras ka kasi atras yung bus na yan. Teka lang sir, teka lang sir, teka lang. Atras dapat yan, patrasin yan. Saan pagkakabalik niya dyan?
Tatamaan yan, delikado, baka magbayad tayo dito. Hindi na, hindi natin ipilit yan. Ayan o. Sir, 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 sir! Dumikit na yan, atrasan natin. Hindi kaya yan, atrasan natin, atrasan.
Ha?
Atras tayo, atras tayo. Hindi yan, hindi yan makakano, dumikit na oh. Atras na, atras na ba, atras, atras na.
Atras ka. Patras hombre.
Ako, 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 ako. Ako, ako. Oo. Diyan, baba ka nga dyan. Dalhin yung radyo dyan. Ato trailer sakay. Iuna. Bilisan mo. Oh, parada ko sa bus god, napakaalanganin. Diyan ang status yan. Tingnan mo ha, kailangan hindi tayo makadikit dyan ha. Kasi pag dumikit tayo dyan, kasalanan natin to, tayo ang moving ha. Diyan, tingnan mo ha. Dumikit ba? Diyan dumikit, dumikit hindi. Kaya nga, kaya tingnan mo kasi tayo ang moving dyan, baka tayo makakadamage. Hindi naman nagasgas. Diyan, tingnan mo, tingnan mo mabuti dyan. Kamo, hindi na tayo gagalaw, hindi na tayo gagalaw, hindi tayo pwedeng gumalaw dito. Kasalanan natin to, pag tayo ang nakakasagi niyan, tayo ang gagalaw. Diyan, diyan, yung harap ng bus dyan, tingnan mo nga dyan. Yung harap ng bus, alalayan mo, harap ng bus, tingnan mo. Doon sa harapan, doon sa harapan, baka may option tayo ma, ano dyan.
Para kuha na siguro, abante na kay konti.
Dili, magaya.
Diyan, yung bus, yung bus, pakabigin mo dito yung bus. Ha? Putang ina, namati man dito ani day. Namati din yung bus di ay. Isa. Dan, atras ko, atras, atras ko, tanawa ha. Hindi yan tatama. Hindi nga tatama yan, pwede pa, pwede pa. Atras, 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 tanawa, tanawa na dire, radyuhi ko. Mati ang bus mga bay. Tingnan mo mabuti ah. Todo ka na na nga yan, todo ka na na nga. Todo ka, tingnan mo lang ang gilid. Itong sarap, dan, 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 dito sarap dan. Dan, pabaklas mo ato dito sa enforcer tong ano, mga motor dito. Pabaklas mo yung ano, mga motor. Sir, sir, pabaklas na, tanggal, tanggal na sir. Patanggal. Wala. Di abante pa naman, buang. Nadugas.
Bye, shut up! Magkabuang ay, ano bang nangyari sa driver ng bus? Ano nga abante, namati, mampod, naunsa man siya. Nabala na mas Bernard dinoon. Ning aban, ning abante. Iya po din gitutok ang iyang uyin si ayang side mirror dito sa ano anong sabi niya?
Yan na lang oh.
Kaya nga sinasabi ko sa iyo na doon sa ganon, tingnan mo talaga yung pinakakanto kung kung tawag dito, kung may kaya ba, kasi tayo ang ano moving eh. Ta- tayo ang gumalaw doon. Pag sumagi, tayo ang magbabayad, di ba?
Delikado.
So ngayon, <laughs> siya tawag sa driver ng bus. Kaya ata kayo mga bayoy. Pag wala na ko sa stoplight, siya di ay ning ning tawag ani. Ah, abutan gid siya bisag ni buylo na ko. Pag buylo na ko, abutan jud siya. Karon ang pagkahitabo ani, imbis na moatras siya, ning abante mahinoon.
Makatuwid sana yung ano, puwit niya.
Ah, kung ning atras siya, dapat pag abante na ako, dito na siya maigo. Ah, dito na siya maigo. Di unta na, dili unta na mi mag dito na siya mamati. Ning abante man ang iyang side mirror. Gitutok man di siya sa signboard. So karon iyang gitutok dito ah. No tinga kung anong di man mo abante <laughs> kaya ta, namati na di ay. Ay akong gi kuanan ba atras unta na, di ba?
Ano daw ang diskarte, sabi sa akin.
Dapat inatras siya. <laughs> Wala siya. Paabante siya ng abante. Akala ko naman yung yung ano side mirror niya hindi niya tinutok doon sa <laughs> pastilan. Pero ayos na, nakakawala na tayo mga bay. <laughs> Ayan, shout out sa driver ng bus. Ngayon, ito na, nakakaliwa na tayo sa bato. Ito, papunta tayo buntok.
Ating talaga siya.
So, balikan ko kayo pag nandoon na tayo mga bay. Dito na tayo sa, ito, buntok to, buntok. Lulusong tayo dito sa sigsag na to, ah, sa, o nga, sa downhill na to. Pagdating dyan sa unahan, mayroong ano yan. Ano to dito mga bay?
Na lang pala sa Facebook.
Ha? Hmm.
Facebook na pusa.
Ala, haba tong lusong na to mga bay.
Sarap nito bumangking oh. Nahalik na yung tuhod sa kasi ko sa kalsada.
Hmm. Ito na, dito na tayo sa pinakatuktok. Ah, pinakatuktok, pinakalusong, sigsag.
Slow down. Accident.
Dito, kailangan dito na walang ano, walang sasalubong sa atin na ten-wheeler kasi mabibitin lang siya.
Diyan tayo, di ba ya?
Oo.
Bawag kayo.
Kayari naman tayo sa buses natin dito. Namimiriwiling lang tayo mga bay ha. Ayan o. Triwiling lang tayo. Uy, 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 uy. Kaya malya pa rin to ba?
Use low gear.
Ito, alangan ni masyado to na liko at uh, tulay na to. Siko oh. Alit ang kalsada. Sakop sa
Ayan na ahon.
ano, sakop na sakop. So yun, dito na tayo mga bay. Dito tayo sa baba. At sus, malapit na mata ano tong ano natin. Tawag ito, itong memory natin. Baka hindi natin ito makuhaan pag-unload. So yun, hanggang dito na lang muna to.